Saka maganda yung quality ng mga sisiw na binigay sa atin mga kanoypi. Ayan o. Naliliksi na lang. So ito na mga kanoypi yung isang Rhode Island Red. Yan. Laki na no. What's up mga kanoypi? At good morning na naman sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At ngayong araw na to, ipapakita ko na sa inyo yung alaga nating manok na binili doon sa San Carlos. At pang 4 days na ngayon sa akin sa pag-aalaga ko tong mga manok na to. Ayan, punta tayo ng kulungan niya. Dito siya nakakulong mga kanoypi. At paggabi may ilaw yan sa gabi. Nandun yung ilaw niya. Buksan natin. Ayan. Sobra na silang malakas, maliksi na sila mga kanoypi. At ayos yung pag-aalaga natin. Saka maganda yung quality ng mga sisiw na binigay sa atin mga kanoypi. Ayan o. Naliliksi na lang. Saka kahapon nga pala, binigyan ako ng kapatid ko mga kanoypi ng ano. Ito, kainan nila. Ayan yung binigay sa akin. So ang gagawin natin ngayon, papalitan natin tong sapin nung ano, ng kulungan nila. Bumababa na yung iba. <laughs> Ganda oh. Ayan. Napakagandang alaga ang mga manok mga kanoypi. Sana nga mapalaki natin ng maganda. Mabuhay silang lahat, di ba? Gagawin din natin yung ano, magiging kulungan nila. Kung kulungan nila paglaki nila dyan sa ano, sa may isa ko pang manok. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung mga manok na yan. Pero ngayon, linisan muna natin tong kulungan ng mga sisiw na yan. Bumababa na sila. So mga kanoypi, tanggalin na natin tong sapin at papalitan natin ng bago. Ayan. Bale, ang ginagawa ko, nilalaban ko tong sako na to para ano, kada umaga nagpapalit ako mga kanoypi.
Saka itong tubigan nila, pinapalitan ko rin to. Bigyan muna natin sila ng pagkain. Bale yung pagkain nila na binibigay ko, Integra 1000 mga kanoypi. Yan. Yan yung sinabi kasi sa akin nung ano, yung pinagbilan natin na ito daw yung ipapakain ko sa mga manok na to. Ayan. Bale, yan mga kanoypi, nalagyan ko na ng pagkain ulit. At malinis na naman yung kanilang kulungan. Ito na yung tubig nila. Nalinisan ko na mga kanoypi. At lalagyan natin siya ng Vetracin. Ayan. Para maiwas sila sa sakit. Ayan, takpan na natin. At ginagawa ko para hindi sila mabasa dito, ilalagyan ko ng bato. Ito kasi yung mga bilin sa akin nung ano, bago nating binili tong mga manok eh. Kaya yan yung ginagawa ko mga kanoypi. Siyempre gusto natin na mapalaki ng maayos tong mga manok. Kasi papaitlogin natin tong mga manok na to eh. At lalagyan ko ng takip dito mga kanoypi para ano, hindi puntahan ng mga manok na iba. Ayan, all goods na. Ayos na mga kanoypi, malinis na yung kulungan ng mga manok ko. So tapos na natin nalabhan yung ano mga kanoypi, yung sako na tinanggal natin dito, yung pinagpalitan natin. At puntahan din naman natin yung ano, yung isa nating manok doon, yung sangkulungan na may manok tayo doon na 5 piraso. Tara, para makita nyo rin yung mga alaga ko dito, kung gaano na sila kalalaki.
Ayan. Umulan kasi kahapon mga kanoypi, kaya ganyan na naman, maputik na naman dito. Pero ang gagawin ko nito pag may pera na tayo, patatabunan ko to mga kanoypi ng isang load ng bato sa buhangin para ano, para hindi ganito maputik dito sa magiging kulungan ng manok ko. Bali mamaya ayusin natin to. Tanggalin natin tong mga balag na yan, mga kawayan, at ipipwisto na natin yung ano, yung mga kawayan ko na magiging bubong ng gagawin kong kulungan dito. Para pag may pera na, saka natin ano, tatabunan. Patatabunan ko kasi ito ng isang load na buhangin para maging maganda. At lagyan natin ng mga hollow blocks dyan sa gilid para hindi rin matapon yung ano, hindi maanod ng tubig yung buhangin na ilalagay natin. At buksan ko yung kulungan para makita nyo yung mga manok ko dito mga kanoypi. Ayan yung Rhode Island Red, yung BPR ata yung mga kanoypi, yung ano, yung batik-batik na yan. Tapos yung white Sussex na nag-iisa na lang. <laughs> Mas mabilis kasi silang lalaki pag ano, nandito sila sa baba na nakakagala-gala. At temporary dyan muna sa kulungan na binigay ng kapatid ko. Kanina nagpalit na ako ng tubig dito. Binigyan ko na sila ng pagkain. So ang gagawin na natin, umpisa na nating linisan dito. Tanggalin natin tong mga kuwan na yan, mga alambre, para mailagay na natin yung mga magiging poste ng ano, ng bubong dito. Ang gagawin natin. Sabi ko naman sa inyo kahapon, yung video ko na ngayong araw na to natin gagawin tong ano, yung magiging kulungan ng alaga nating mga manok. So ito na mga kanoypi, yung isang Rhode Island Red. Yan. Laki na no. Ito yung pinakamalaki sa kanila eh.
So tanggalin na natin tong mga kwanto mga kanoypi, mga alambre. At nandito na yung mga tools natin eh. Ayan, may place na tayo dito. Maputik lang kasi umulan kahapon dito. Tanggalin muna natin para maayos na natin tong magiging pwesto ng ano, mga alaga nating mga manok.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know.
Ng ano, ng kulungan ng ano, ng mga manok natin. Balak ko kasi dito banda yung ano, kulungan ng manok, yung bubong niya mga kanoypi. Tapos sa gilid, dito sa gilid niya, lalagyan natin ng yero yan sa dingding niya. Pataas hanggang sa may bubong niya. Lalagyan natin ng mga yero dito sa gilid para safety yung mga manok natin dito na ilalagay. At ayos, diba mga kanoypi? Mamaya ipuporma na natin yung mga ano, yung mga kawayan na nandyan. Ipuporma na natin na pwedeng paglagyan ng ano, ng yero. Kasi hindi pa natin malagyan ng yero ngayon at wala pa tayong pambili. <laughs> Pag sumahod na lang mga kanoypi, saka tayo bibili ng mga yero na ilalagay dito. Yung manipis lang na yero, basta may silungan yung mga manok natin at hindi mabasa ng ulan. Bale, itong mga pinagtabasan nating sanga ng mga bayabas mga kanoypi, tatapon namin doon sa bukid. Wala na kasing space na pwedeng pagtapunan dito. At kasama ko sa rin yan. Yan.
Shout out.
<laughs> Tara, umpisa na natin. At least kitang-kita nyo na yung ano, magiging kulungan ng ating mga manok diyan. Maluwang na yan mga kanoypi. Doon sa kabila niya, yan yung mga paitlugan niya. Dito yung mga palaruan nila. 'Di ba? Yan. Pwede na. Huwag marami ah. Ano na yan? Punta ka na. Ayan, si Rinya. Kasama natin. So, maghihila na rin ako ng itatapon sa bukid mga kanoypi, para mabilis matapos. At sobrang init na. So, hinihingi ni Mrs. to ano mga kanoypi, itong lupa na to. Gagamitin daw sa kanyang halaman. So, bibigay natin.
Muntik pa.
At maya-maya mga kanoypi, maglalagay na tayo ng poste dito para sa bubong ng ano, gagawin natin. So yan na mga kanoypi, maghuhukay na tayo ng apat kasi maglalagay na tayo ng poste. Bale dito hanggang dito yung sasakupin natin para maluwang yung ano, yung magiging pwesto ng ating mga manok. Diba? Umpisa na natin para matapos na.
So yan na mga kanoypi. Pwede nang ganyang kalalim. At pwede na nating patayo dyan yung isang poste. Tapos dito yung isa. So putulin na natin tong kawayan na to mga kanoypi para malagay na natin yung
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
mga gilid-gilid ng mga poste natin para lalong tumibay. Pwede na to, anak. Lagay mo dyan sa gilid-gilid. Buti na lang nandito sa rin yan mga kanoypi na kasakasama kong nagbibideo. Siya yung taga-video sa akin, ako naman yung taga-trabaho, di ba? Minsan nautusan ko rin siya mga kanoypi. So ganito yung gagawin ko mga kanoypi, yung mga bato na pinakuha ko kay Rinyan, yan natin ilalagay oh. Yan. Para lalo siyang tumibay at hindi matumba. Tama na yan. Bale, maghuhukay na naman tayo ng isang poste pa. At apat na poste yung ilalagay natin dito mga kanoypi. At hindi natin matatapos lahat to na mabuo itong kulungan ng manok kasi Kulang tayo ng ano, ng kahoy. At bibili na lang tayo sa susunod kung may pera pa tayo. Kung standby muna tong ginagawa natin na kulungan ng manok. Wala pang budget mga kanoypi. 2x2 na lang yung ilalagay natin dito na kukulamber, mas mura. Kulungan lang naman ng manok. Saka bibili tayo ng ano, ng yero pa. Siguro ilang yero to? Tatlo siguro mga kanoypi, tatlong yero na pa ganito. Yung bubong niya mga kanoypi, no. Tapos dito sa balagbag niya, siguro tatlo din. Tatlo rin dyan sa gilid. Kasi dyan sa gilid lalagyan natin ng yero ulit. At dito sa harapan, net na lang. Yung ganitong net yung gagamitin natin. Yung mas makapal konti dito. Yan, net. Net din dito mga kanoypi. So yun yung plano namin na gagawin na rin yan. Wala yan. Ayos na. Pagod ka na. Kaya butasan lang natin to, hukayan din natin para matayo na natin yung poste. At least natayo na natin yung apat na poste. At madali na lang dito sa bubong niya. Bali natapos ko nang itayo tong ano, pang-apat na poste mga kanoypi. At ayos na yung ano, yung project natin ngayon. At least kahit papano napatayo natin yung poste na apat. Madali na lang yung pagbuo nito, yung bubong niya, kung sakasakaling mayroon na tayong gagamiting kahoy at yero. At standby muna to habang wala pa tayong budget na pampagawa, pambili ng mga materyales na gagamitin. 2x2 lang saka ano, saka yero na ilang piraso to yung mailalagay natin. Isa, dalawa, siguro apat na yero dito sa bubong. Tatlong yero yung may lalagay dito. At tatlong yero din yung may lalagay dito sa gilid niya. So tatlo, tatlo, anim, tapos apat sa bubong mga kanoypi. Yung kailangan natin, saka 2x2. Yan. At net yung bibilin pa natin. At saka na yung ano, saka na pag sumahod tayo yung ano, yung Pampatabon pa dito na buhangin at hollow blocks. So marami pa tayong gagastusin dito. At unti-unti natin yan na mabibili pag may pera na tayo. At nandito na naman tayo sa last portion ng vlog mga kanoypi, at sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala sa Mulawin chapter ng State Barbara Iloilo. At shoutout na rin sa Guardians Brotherhood. Greetings from Eric Tolentino. Shoutout na rin tayo kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Shoutout na rin kay Ken Montero Gayapranca. Shoutout na rin kay Erwin De Silva. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Ate Estela Bautista. Shoutout na rin kay Edward Bulataw. Shoutout na rin kay Rogelio Liabore. Shoutout na rin kay Edgar Flores ng Germany. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Joel Cruz. Shoutout na rin kay Ramon Aquino at Family Aquino from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin kay JC Santos. Shoutout na rin kay Joselito Andrada. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay AJ Draven. Shoutout na rin kay Gestone Libria. At shoutout na rin mga kanoypi kay Ferdinand Ripi. Shoutout na rin kay Gerald Sairab Obmat. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Isip TV. Shoutout na rin kay Ferdian Rea. Shoutout na rin kay 444 Motovlog. Shoutout na rin kay Raymond Adventure. At shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. At yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo mga kanoypi. At dito ko muna tatapusin ang video vlog. Abang-abang lang sa mga susunod pa na mga videos natin dito sa bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta, lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga kanoypi. Malaking tulong yun sa akin dito. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi and peace out.